Nagtapon pa ng bote rito mga ka-Jedi. May problema tong DJI drone Leo ko mga ka-Jedi. Ito. Good morning Canada o magandang umaga sa Pinas. Iba pa rin ang umaga sa Pinas mga ka-Jedi. Hahanap-hanapin mo pa rin. Yun, good morning mga ka-Jedi. Ayos pa yung buhok natin dyan. Aga ako gumising mga ka-Jedi kahit walang pasok eh. Nagising ako mga 7 a.m. mga ka-Jedi. Pero ano ngayon, nakapagpalipad na ako ng drone mga ka-Jedi kasi gusto makita yung bukang liwayway. Ano, 7, ano na ngayon? 7:30. 7:30 ng umaga mga ka-Jedi. Ayan. Yun, maaga talaga ako nagigising mga ka-Jedi kahit walang pasok. Nagigising ako ng 7 or 8, 9. Minsan lang ako nagigising ng 9 eh. Kahit sa Pinas nagigising ako ng maaga. Nakakapaglinis na ako ng bahay namin nun eh. Alam nila mama yun eh. Tapos totoo nga yung sabing ano eh. Rinig ko kasi sabi, daig ng maagang gumising ang masipag mga ka-Jedi. Siguro kaya ako nakapag-Canada, no? Kasi maaga ako lagi gumising sa Pinas mga ka-Jedi. Baka nga totoo yun. Tapos sinilip ko yung labas mga ka-Jedi, ibang-iba sa morning sa ano eh. Ibang-iba sa morning sa Pinas. Sa Pinas pagising mo, ano eh. May mga nagwawalis na, may mga nagchichismisan, may bukas ng tindahan. Dito parang patay. Kaya siguro magkaiba yung ibig sabihin ng ano, good morning tsaka magandang umaga, no? Sabi nila ano eh, good morning. Ang mabuting umaga sa atin, ano eh, magandang umaga. Beautiful morning. Pag in English mo, beautiful morning eh. Iba yung ambience eh. Pag umaga sa atin, nakakamiss eh. Lalo na sa mga probinsya. Merong nagwawalis, merong nagbubukas ng bintana, merong gumagayak para pumasok, may naglalakad, may nagtitinda ng taho. Ano yun, nakakamiss. Nakakamiss yung Pinas mga ka-Jedi. Kaya parang sarap-sarap mag-retire sa Pinas. May tumitilaok na manok. Dito wala eh. Ang boring mga ka-Jedi. Ay, kung pwede lang iuwi agad yung mga bata doon. Doon ang pag-aralin sa Pinas eh. Parang gusto kong gawin yun. Kaya lang yung healthcare kasi rito, napaka ganda ba mga ka-Jedi eh. Libre lahat. Kaya nakaraan, na-injured yung anak ko. Nagkaroon ng na pilayan sa siko, nilagyan ng, ano yun? Nilagyan ng cast. Libre lahat mga ka-Jedi. Matagal lang magantay. Okay lang naman yung matagal magantay pag hindi ganun ka-emergency. Pero sagot naman lahat ng government mga ka-Jedi. Yun, kape tayo mga ka-Jedi. No? Ay kigamit akong tasa ni Mrs. Eh. Ayan.
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space. Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue.
Yun mga ka-Jedi, lakad lang natin to si Coffee. Let's go, Coffee. Lakad lang natin at tagal ko na hindi na ipapasyal to eh. Laging nasa bahay, nasa kulungan niya mga ka-Jedi. <laughs> Hindi naman namin pinapalakad masyado sa carpet kasi yung tingin niya sa carpet grass mga ka-Jedi. Eh, kakala shampoo ko lang ng carpet eh. <clears throat> Coffee, let's go. Tingin niya sa carpet grass. <clears throat> Minsan nagwiwiwi siya dun. Ito na, meron akong spot cleaner. Ini-spot cleaner ko kagad eh. Kaya lang na itong nakaraan, nag-general cleaning kami mga ka-Jedi. Sinampo ko yung ano, sinampo ko yung carpet sa sala. Oh, lamig na. Positive 7 kanina nakalagay sa cellphone eh. Malapit na winter mga ka-Jedi. Ay, nararamdaman na yung taglamig. Wala talaga ditong tumutunog dito. Wala talaga ditong mga nagwawalis-walis mga ka-Jedi. Meron mga naglalakad-lakad, naglakad lang, pero tamang exercise na kagaya ko. Lakad-lakad lang din. You need to pupo. <laughs> Liit-liit mo. Wala pa akong naiisip na gawing vlog ngayon mga ka-Jedi. Wala kaming adventure ngayon at busy, busy tayo. Yung bakasyon ko naman nakaraan sira yung sasakyan, hindi rin kami nakapaglaboy mga ka-Jedi. Kaya ito, ganito-ganito lang muna tayo. <laughs> Lakad-lakad lang tayo, sali-salita. Pag may chance, magpalipad ng drone, palipad tayo doon. Go, Coffee. Ang lamig. Umuusok yung bibig ko. Ay, hindi kita. <laughs> Pero umuusok. Ayan. Kita ba mga ka-Jedi?
Nagtapon pa ng bote rito mga ka-Jedi. May recycle to mga ka-Jedi, may ano to eh. Ewan ko kung ilang cents. Pero lagay ko na lang doon sa tabi ng basurahan. Kasi minsan may mga homeless na nagkakalkal ng basurahan. Nagtitingin kung merong mga recycle para ibenta rin nila. Buti na may basurahan dito. Pwede ko lagay yung pupo ni Kopi. <laughs> Diyan ka muna. <clears throat> Asa itong pupo ni Kopi? Yan. Sa iba, walang ganong basurahan eh. Buti dito meron. Hindi ko bit-bit lagi yung pupo ni Kopi mga ka-Jedi. May problema tong DJI drone Neo ko mga ka-Jedi. Ito. <clears throat> Bago lang to, tetest ko pa lang siya ngayon. Wala akong binabagong settings. Let's go, Papi. Kung saan saan nagpupunta pagka pinipindot ko yung drone ni mga ka-Jedi. Kanina okay naman eh. Yung naka-follow mode, tumatakbo kami ni Kopi. <clears throat> Tingin ko kailangan ko siya i-calibrate o baka may bago siyang update. Nung drone na, nakakatakot. Pupunta sa kung saan saan. Pumunta sa damuhan, naglanding ng mag-isa mga ka-Jedi. Imbis na pataas yung lipad, pababa yung lipad mga ka-Jedi. Di ba itong DJI Neo na to? Pero maganda yung tracking niya, yung AI niya eh. Kaya lang eh, nakaraan ginamit ko, okay naman yung drone eh. Okay naman siya. Pero ngayon may problema mga ka-Jedi. Hindi ko alam kung ano. Kaya tingnan natin. Baka sa calibration lang. Subukan ko. Ay, uwi na muna ako mga ka-Jedi, no? Mamadali na yung aso ko. Pag uwian, parang mabilis ka, Kopi ah. Ito aggressive. <laughs> Morning. Eh?
Agresibo tong aso ko mga ka-Jedi. Palaway ito. Buti hindi siya tumatahol. Dito mahuli yung aso ko mga ka-Jedi. Parang nakakapanibago. May nakitang aso. <laughs> Pero pag hawak na ng anak ko, siguro gusto niyang protektahan yung anak ko. Kaya pinagdadamot niya yung anak ko kasi paborito niya yun eh. Kaya yung misis ko. Mga tahol to eh. <laughs> Nakaraan, muntik nang umiyak si misis eh. Binuksan niya kasi yung pinto, lumabas to. Tapos tumakbo kung saan. Hindi na nila makita. Tapos bumalik daw ng bahay. Ano? Lawlaw na yung dila. Siguro kung saan saan na nakapunta. Wawa naman ang kopi ko. Sigurado iyak yan si misis tsaka yung bata pag nawala tong papi namin. Baby nila to eh. <laughs> Yun mga ka-Jedi, bahay na tayo. Good morning, Jacob!
Morning, Auggie.
<laughs> Aga gising ng bunso ko.
Good morning, YouTube.
Good morning, YouTube. Ay, kakalibrate ko lang tong aking DJI Neo. Ano ang problema nito? Bigla na lang kung saan saan nagpupunta eh. Nakaraan okay naman siya mga ka-Jedi. Naging review tuloy ng DJI Neo. No? Baka kailangan kong i-update o baka kailangan kong i-calibrate yung compass niya. Tingnan ko kung magbabago yung lipad. Pag hindi, soli. Pero sayang eh. Ganda pa naman yung AI tracking niya mga ka-Jedi. Ayun, so hanggang dito na lang po muna mga ka-Jedi. Mag-aalmusal na ako. Nagre-ready na si Mrs. eh. Yun, maraming salamat po sa panonood. And shoutout po pala sa aking mga kamag-anak din sa Bucay Abra, sa Timbresa and Taberdo family. And kay Lola Saling po. Shoutout po kay Lola Saling na nanonood ng aking vlog sa baka kay Albay. Ayan, 96 years old na si Lola Saling ah. Shoutout po kay Lola. Love you, Lola. Ayan, dito na lang mga ka-Jedi.